Ito nung binili ko eh. Naging pink dahil binabad mo sa bleach. Kaya naging pink! Yung mukha mo ang i-bleach mo! Hindi itong damit ko!
Sorry po, hindi ko naman po
Mo talaga, kabago-bago. Umalis ka nga dyan, umalis ka dyan. Umalis. He! Oh.
Alam mo, napaisip nga ako eh. Pero nung hinatid ko naman siya pauwi, nahiya naman ako magtanong.
Ano kayang problema ni Sir Albert, no? Pero sana maging okay na siya. At sigurado naman ako kung ano man yung problema niya, eh, mas malala pa rin ang problema natin kasi may halimaw dito.
Ha? Anong sinasabi mo?
Eh di ano pa, yung halimaw dito sa mansyon, si Guadasila.
<laughs>
Bakit? Totoo naman eh. Totoo naman kaya. Kagabi nga, nilock nga nila ako sa labas. Umalis lang ako, lumabas lang ako saglit. Pagpasok ko nakalock na yung pinto. Kung hindi ba naman masama yung ugali nila, pati yung ampun niya, yan si Oliver. Kaugali din niya. Sama-sama ng ugali. Kaya nga hindi ko alam kung paano naging kadugo yan ni Sir Eduardo.
May kutob ako na anak ko si Oliver.
Sigurado po kayo, sir. Naku, malaking bagay po yan, sir.
Hindi kami match eh.
Sir, bakit ganun ang resulta?
Hindi ko rin alam. Hindi sa hinuhusgan ko si Oliver ah, pero pwedeng mangyari yon. Posibleng nagkamali sila. Posibleng hindi siya ang apo ni Sir Eduardo.
Mahal, bakit natahimik ka?
Ha? Mahal, matagal ko nang gusto sabihin sa'yo to. Ang dami lang nangyari. Kaya hindi ko nagawa.
Ano yun?
Posibleng hindi apo ni Sir Eduardo si Oliver.
Ano? Uy, mahal, huwag kang nag-iimbento ha. May ebidensya ka ba?
Meron. Pero hindi pa 100% sure. Kaya tahimik lang muna tayo. Kasi sa tingin ko balang araw, mabubuking din niyang Oliver na yan.
Okay lang po, iaan ko talaga.
Sige lang.
Okay na po, sir.
Ito yung isa pang pangkukuhaan ng specimen.
Salamat po, sir. Kailan niyo po gustong makuha yung result?
Kung anong mas mabilis, yun na lang gawin nyo. Kahit magkano yan babayaran ko, I just need the results as soon as possible.
Okay po, sir.
Okay, thank you.